Yes, eto na nga, trending ngayon ang mga ligawan sa showbiz. Si Alden at Jericho ay napapabalitang nanliligaw ka- daw kay Kathryn Bernardo, si Oliver at Paulo Avelino naman ay kay Kim Chiu naman nalilink. Pero wala pa sa kanila ang umaaming mismo na nanliligaw sila. Ang tanong, dapat bang may permiso ng nililigawan para iha- ihayag na nanliligaw ang isang lalaki? O, nag-gets nyo ba?
Ayan. Kasi, kasi po, ito nga yung diniscuss natin
Oo. Yung sabi ni Oliver, oo.
Mm.
kahapon na,
Oo, correct.
Isang girl.
na ayaw niyang sabihin kung nanliligaw siya kay Kim Chiu dahil nga wala daw permission pa. Di ba?
Mm.
Kung dapat ba may permiso, hingin pa yung permiso na aminin ng isang
So, dapat bang nang nililigawan?
Ng nililigawan niya.
lalaki na nanliligaw siya.
Oo.
Oo, eh, sakto, pakibasa mo.
Ito po, dapat bang may permiso ng nililigawan para ihayag na nanliligaw ang isang
Mm.
Oo, may permiso nung nililigawan.
lalaki? Oo, kaya basta,
Oo, dapat ba merong
O, gets natin, di ba?
yes or
gano'n?
O, halimbawa,
no?
Oo.
nililigawan ako ni Kuya Romel.
Ito.
Oo.
Tapos, in- in-interview siya.
Yes.
Mm.
Yes.
Tapos, ah, oo, hindi ayaw niya magsalita kasi wala pa akong permiso.
Walang permiso.
Dapat bang ganon?
Yes, dapat may permis, <laughs> permis, may permiso.
<laughs> Permiso. <laughs>
Permiso.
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 O, go!
Yes, dapat may permiso.
<laughs>
Oo.
Kasi, di ba, depende. Ah, sige, dito lang tayo pumunta. Pumunta sa love team. Sa love team ng KimPau.
Mm. Oo.
Siyempre, kaya dapat may permiso kasi siyempre, baka maapektuhan. Eh, gagawin ko lang sample nga yung KimPau. Baka naman maapektuhan na, siyempre, nasasabi na, ay, nanliligaw kasi may love team din na pinoprotekta.
May, may love team.
Sino naman to umaasokot na to? Baka sasabihin ng iba. So, ang maganda nga dito kay Oliver, hindi nga niya inamin na nanliligaw siya. Pero reading between the lines, nanliligaw siya. Pero yun nga, baka gusto nga rin ni Kim na ito, pang, yung privacy na lang.
Pero not necessary sila lang ah, pang general to ah.
Pang atin, oo, hindi, pangkalahatan to ang sinasabi ko, na dapat ipaalam mo muna na nanliligaw ka sa iyong, sa, sa, la, sa yung lalaki.
Oo. Sa
Dapat ipaalam sa kanyang nililigawan kung okay lang ba sa'yo na aminin ko na nililigawan kita.
nililigawan. Oo, nililigawan kita.
Gano'n?
O, dapat may paalam
<laughs> Ako,
O sabi,
muna.
alam mo ako oo, <laughs> parang nahirapan na.
o hindi nahirapan ka raw. <laughs>
Ako siguro hindi na kailangan.
Oh.
Ba't kailangan pa, 'di ba? Kung ikaw, ah, in love, kung ikaw gusto mo manligaw, aba, ibalandra mo 'yan sa ano, sa buong mundo, 'di ba?
Pagsigawan mo, ganon.
Oo, ipagsigawan mo. Hindi na kailangan ipa ipaalam pa 'yan 'no? Yun lang.
Pero baka nga, yung mga nagliligawan, siyempre nagliligaw, mabait lang, baka iniisip niya, wag na muna, wag na pang-atin na lang, gusto ko muna magkaroon ng privacy.
Oh. Oh. Ay hindi. Oo, basta 'pag in love ka ipagsigawan, pangalandakan mo 'yan.
<laughs> So ikaw, friendship, anong take mo dyan?
Oo.
Maybe.
Dapat ba?
Maybe ka pala.
It depends upon the situation for me, eh.
Correct.
Katulad nung sinampol mo si Kim tsaka si ano, si
Hmm.
Oliver?
Oliver, parang depende kasi nga ang lakas ng KimPau, 'di ba? So, um, pero I'm not saying na pi- pino, dun lang na pinoprotektahan lang nila yung love team.
Oo. Dun lang.
There must be a reason also kung bakit ayaw ng babae na ina-announce na nililigawan siya.
Mm.
Kasi pagka in-announce mo kasi sa mundo na parang nanliligaw si ganyan tapos sikat kang tao, ano na, nakatutok na. Pwede rin kasi yung nililigawan mo, pinoproteksyonan ka rin. Halimbawa, hindi ka naman taga-showbiz dahil nanliligaw ka sa ganyan. Parang wala ka ng ano, maano ba, susubaybayan ka na ng tao, parang ganun, Kuya Romel, di ba?
Mm.
So, sa akin, depende sa sitwasyon. Pero kung ano naman, okay naman kayo, wala naman kayong problema, tama rin naman si Rodel na kung talagang mahal mo yung tao, ipagsisigawan mo talaga na nililigawan ko tong taong to.
Yes! Oo. Hindi mo na kailangang ipaalam pa yan 'no?
Wala akong dapat itago. La, ako ang lalaki, ako ang manliligaw, so dapat ako ang magsabi.
Mm. Yes! Correct, tama, oo.
Parang ganon. Pero pwede rin namang may reason din yung nililigawan.
Kasi kasi karamihan sa mga taong in love, walang pakialam, eh, 'di ba? 'Pag in love ka gusto mong ano, malaman ng
Mm.
Ng mundo na nanliligaw ka, di ba?
iba. Oo. Yes.
Mm.
Tama!
Oo.
So kayo pa mga classmates, ano sa tingin nyo? Dapat bang ipaalam ng isang lalaki sa kanyang nililigawan na nililigawan niya ito? Ayan, comment-comment lang po kayo mga classmates.